Buenos dias, damas y caballeros. Ayan na, lumalabas na yung mga former security officials ni Vice President Sara Duterte at gumawa yung pinaka-head niya na ex na nag-form ng Presidential Vice Security Command na si Ramil Lagunoy Madriaga ay nag-execute ng affidavit stating na mga drug and POGO Lords ang nag-finance sa vice presidential campaign ni Sara Duterte. At siya rin daw ang bagman na nagde-deliver ng pera doon kay Colonel Lachica na lumabas na rin sa investigasyon sa Senado na as head of the VPSG, Vice Presidential Security Command, na nagwi-withdraw ng pera sa 125 million confidential funds. So, kwanto, this is really damaging kay Sara Duterte. At kung tuloy-tuloy ito na maraming lalantad to accuse or to testify laban sa kanya, lalo na if they will be able later on to show proof along sa revelation ng mga revelation ng kanya ng black bank accounts niya, eh talagang she will be greatly damaged by these revelations. So according dito kay Ramil Lagunoy Madriaga, sa isang exclusive interview dito sa Bilyonaryo News Channel, at ipe-play natin yan, at gumawa na nga siya ng sworn affidavit. Sabi niya, years ang serbisyo niya sa mga Duterte since 2016, at the height of the government's Oplan Double Barrel.
Sabi niya, he provided intelligence for anti-drug operation and identified himself as a former intel operative who previously worked with the National Security Council, the Presidential Security Group, and the Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. As sabi niya, sa 2018, he was supplying intelligence reports for what he claimed were Sara Duterte's early preparations for a 2022 presidential bid. So, na 2018 nagpo-provide na siya ng intelligence reports kay Sara para tulungan ito maisakatuparan yung plano niya to run for vice president. At siya ang gumawa ng group Inday Sara Duterte is my president, ISIP. Allegedly upon the instruction of the then Davao City Mayor, nung mayor pa si Sara. At sabi niya, ang operations daw nitong Inday Sara Duterte is my president ay financed by drug dealers and POGO operators. At sa affidavit niya, sabi niya, yung 2018 na lifter controversy, kung saan nasangkot dito yung asawa ni Sara Duterte na si Mans Carpio, at si Congressman Pulong Duterte, sabi niya, inutusan rin siya ni Sara Duterte para i-release yung magnetic lifter from the Bureau of Customs at the Manila International Container Port. So siya yung responsable para i-release ito from the Bureau of Customs na ang laman nito ay droga. At later natagpuan na lang ito na walang laman at naroon na sa Cavite. Kumbaga, iniwan na lang ito dahil hindi naman sila interesado sa magnetic lifter kung at interesado lang sila sa drugs dito. At siya nga ang nagpa-release nito. Sana makaprovide siya ng proof, no? Mas maganda talaga. Baka later on, kung may hearing na dito.
At nung nanalo na si Sara as Vice President in 2022, sabi niya, isa siya sa tumulong para ma-form yung Vice Presidential Security and Protection Group. At sabi niya, personally, he recommended Colonel Dennis Nolasco, one of his former students from the Presidential Security Group. So dating PSG talaga siya, original mother unit niya, as well as Colonel Raymond Dante Lachica. At later, ginawang head ni Sara itong si Lachica, Colonel Lachica. Sabi niya, nagtrabaho daw siya kasama si Lachica and Nolasco transporting large sums of money to various recipients allegedly on orders from the VP Sara camp. So nag-deliver siya ng pera galing sa intelligence funds sa mga sino-sinong tao, kasama ang Office of the Ombudsman under Ombudsman Martires. Sabi niya, isa sa mga duffel bags na di-deliver niya ay na nakakalaman ng cash ay na-deliver niya ito sa Comedy Bar along Timog Avenue in Quezon City, a venue frequented by alumni of the San Sebastian College of Law. So later on, siyempre, papangalanan niya kung sino ba itong miyembro ng San Sebastian College of Law na intended recipient ng pera. At nagdala rin daw siya ng 33 million and 35 million to Cabuyao, Laguna for a local mayor, as well as 80 million dropped off at the parking area of a major mall in Mandaluyong. Sabi niya, yung pinakamalaking delivery niya took place in 2020 when he transported 1 billion in cash loaded sa Super Grandia. At sabi niya, pinick up niya yung vehikulo sa isang parking lot in Kamuning, Quezon City, and later surrendered it in Muntinlupa's Katarungan Village sa dalawang tao na nakaabang na sa kanya.
At according sa lawyer nito si Madriaga na si Attorney Raymond Palad, the affidavit was compiled from the detainees' handwritten notes produced over his visits at the BJMP facility where he is held. Nakakulong pala ito si Madriaga. Kaya lang gumawa siya ng affidavit and na-certify naman ito ni Attorney Raymond Palad. At na-notarize ito noong November 29. So sana hindi na naman na magba-back out, sana hindi na naman bibilhin ang notary public nito. Yun daw kay Guteza na yung Marine officer ay ang nag-ops daw doon. Binili ang notary public para deny yung ginawa niyang na-notarize niya yung sworn affidavit ni Guteza at yung pagtago ng ni Guteza at hindi na umappear sa Senate hearing, ang umoperate daw doon ay grupo nila Martin Romualdez para hindi mabulgar yung marami pang mga katiwalian at pagkalink ni Romualdez kay Zaldy Co. So sana hindi gagawin ganun rin dito kay Madriaga. Pero buti nakakulong ito, baka ngayon baka doble triple na ang paggwardiya dito. So yun, i-play natin itong news report at exclusive, another exclusive news report by Bilyonaryo.com. So medyo pasensya na, pero baka today, baka may time tayo bumili ng bagong microphone. Ginagamit ko lang yung microphone ng bagong computer. Medyo hindi siya compatible sa luma kong microphone. I-play natin, ha. Palakasin nyo lang in case mahina, palakasin nyo lang yung volume ng mga cellphone ba o computer kung saan or TV pinapanood nyo itong vlog.
Wala pa ngang isang taon mula nang ma-impeach si VP Sara, isang bagong affidavit ang lumutang kaugnay ng umano'y katiwaliang kinasasangkutan ng pangalawang Pangulo, kabilang ang umano'y maanomalyang paggamit sa kanyang confidential funds. Ayon sa sinumpaang salaysay ng isang Ramil Madriaga na nakuha ng Bilyonaryo News Channel, siya umano ang inatasan ng VP na bumuo ng Vice Presidential Security Group noong manalo ito sa 2022 elections. Ayon kay Madriaga, December 2022, nang personal siyang abutan umano ng ilang duffel bags ni Colonel Raymond Lachica, ang miyembro ng VPSG na una nang nadawit sa investigasyon ng korupsyon sa OVP at DepEd. Ang mga duffel bag na ito naglalaman daw ng 33 to 35 million pesos each. Isa raw ang dineliver sa isang mayor sa Laguna. Isa rin ang dinala sa isang comedy bar sa Quezon City na pagmamay-ari umano ng isang San Sebastian College of Law alumnus. Dito niya raw nakita si VP spokesperson Reynold Munsayac na inutusan daw siyang iwan ang pera sa opisina ng naturang comedy bar. Isang duffel bag din daw ang idineliver sa parking lot ng Office of the Ombudsman. Sa isang pagkakataon din daw, inutusan siyang mag-deliver ng sasakyang naglalaman ng 80 million pesos sa parking lot ng isang mall. Kalaunan, nakita niya umano itong minaneho ng asawa ni Ombudsman Prosecutor Ryan Kilala. Sinisikap pa ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ng mga personalidad na nabanggit sa affidavit ni Madriaga.
So, yan. Madadali rin dito si dating ombudsman, ha? Na dating ombudsman Samuel Martires na very protective, ha? Very protective. Kaya pala very, very protective siya sa mga Duterte, ha? Very protective siya sa mga allies ni Duterte tulad ni Rodante Marcoleta at nadadismiss na ang 10 million bulati, PDAF scam. Kasama nakakulong si Janet Lim Napoles, pero lusot si Rodante Marcoleta at si Joel Villanueva. So, if you take the affidavit of of Madriaga, eh lumalabas na tiba-tiba talaga ang Office of the Ombudsman under Samuel Martires. Ha? So Samuel Martires should address this issue. Ha? Nakakasira ito sa kanya and the Office of the Ombudsman. At dapat si Boying Remulla ay imbestigahan ito, ha? At isama ito sa mga investigasyon na sa plunder case na ma-file kay Sara Duterte by tomorrow daw, ano ba ngayon, Wednesday, by Friday, according to former Senator Antonio Trillanes. So this is another, kumbaga, kuwan na, nabubuo na yung istorya. Ito kasi si Colonel Raymond Lachica, yung head ng Vice Presidential Security and Protection Group, at itong si Colonel Nolasco, ay pareho ito na link sa confidential fund scam kung saan sabi ng mga auditor ng DepEd at ng Office of the Vice President, ito talaga yung mga taga-deliver, taga-withdraw ng pera at ilalagay ito sa mga security bank, security van, yung may mga gwardiya, nilalagay nila sa sasakyan. Siguro para hindi conspicuous at hindi rin malaman ng mga bank staff kung saan na-deliver ang mga ito. So, hindi pa nga, yung problema nga dito, tinerminate yung hearing ng Committee on Good Government and Public Accountability ni Manila Congressman Joel Chua bago pa man na isalang itong si Colonel Lachica and Colonel Nolasco. Nilagay na nga ito sa floating status ni Armed Forces Chief of Staff Brawner. Eh, dapat ang next scenario ay para ma-invite ito sa Committee on Good Government. Pero maybe at that time, baka ang Malacanang medyo takot, baka lalabas na parang iniipit nila yung mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines, baka magalit yung mga AFP at mag-withdraw ng support kay President Duterte. Pero baka ngayon na they are willing to take the risk na ipitin na talaga itong si Colonel Nolasco at Colonel Lachica. So maganda talaga kung kakanta ito si Colonel Nolasco at Colonel Lachica.
Eh, syempre, hindi naman kakanta si Sara. The next best thing is para itong mga tao na ito ay ma-invite or maimbestigahan at kasuhan. Ha, kasuhan yung mga tao na delivera nila ng pera, because all of these can form part of the irregularities na pwede isama sa panibagong impeachment complaint na ma-file kay Sara Duterte. Baka too late na ito doon sa plunder complaint kay Sara, pero pwede pa rin ito, ha? Timely pa rin ito for the Office of the Ombudsman to pick up this issue, to take cognizance of this issue, and to investigate deeply kung saan ba napunta yung pera, saan napunta yung 612 million confidential funds ni Sara in 2023 and 125 million in 2022. So yun po, at least we are now getting a clear picture at sana talagang maimbita. Ha? At sana totoo itong witness na ito na si Ramil Lagunoy Madriaga. Ha? Sana hindi ito imbento. Pero siguro they know the risk. Ha? Pero nakita naman natin, kahit gaano man nila sinisiraan si Guteza, tama talaga yung sinabi natin noon na tama, may tama si Guteza, tama yung mga sinasabi niya. Hindi naman lahat, pero ngayon lumalabas na na may tama. At ganun rin yung mga clay, yung video attack ni former Congressman Zaldy Co. So ito, nagkakatugma-tugma na. Pero ito naman, more ang damage dito ay kay Sara Duterte. Tingnan natin anong reply niya today. Pero this will really be damaging for her. Mas lalo nang babagsak yung, mas lalo nang marami na nga na nagwi-withdraw support sa kanya sa mga supporters nila. Eh, lalo na kung ma-prove ito na totoo. Ha? And meron talagang affidavit from an alleged ex-PSG head, ex-gwardiya ni Sara, ex-intelligence officer ni Sara, at ex-bagman. Ha? Yan. Uy, si Eliseo Gabito Jr. watching from Zamboanga City. Kumusta dyan? Mainit? Ha? Dito. Lamig-lamig dito sa amin. Naglalaro sa 19 to 25 degrees. Parang naka-aircon ka araw-araw. Yan. Ha? <laughs> Oy, good morning kay Imelda Karanagan. Ha? Kay Ray Oleta.
Kay Wilfredo Adarme, kay Lea Muñon, kay Blooming Lovely, kay Vicky De La Paz, kay Chris Sobel, Rita Shivarasan, from Manchester, United Kingdom. Good morning. Good evening dyan, no? John Regalado, watching from Geelong, Australia. Si Miel Fule, of course. Si Nati Subang, salamat. Si Drin Lastimosa, and many others na humabol, si June 360, si Nikki Boy Zopica. Thank you, thank you, thank you for joining us here this morning. Okay, so thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. We will be giving you updates mamaya kung ano ba talaga para we can make better sense of this revelation dito sa Bagman na si Ramil Lagunoy Madriaga. Okay, thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.